Ayun, mga kachokoy, dahil hindi maganda ang ating biyahe kagabi, kaya umabot tayo ng ganitong oras dahil hindi pa tayo umabot sa ating kuta. Kaya mga kachokoy, kailangan pa nating bumakbak at ito na nga, pinasukan na nga tayo ng booking Ermita papuntang Tres Martires, Tres Martires Cavite. Long ride, mga kachokoy. At tumama, naghabol tayo ng booking natin ngayon dahil hindi maganda ang booking natin kagabi. At ito na nga, dito na tayo sa ating pick up location, mga kachokoy. At ito na nga ang ating pasahero. Pagkarating pala niya dito, may sinabi agad siya sa atin, mga kachokoy. Medyo nakainom daw siya, pero sabi niya, kaya na, kaya niya naman daw niya, sanay na daw siyang umuwing ganito. Pero ang sabi niya, mga kachokoy, inaantok lang daw siya. Kaya sabi ko, baka hindi niyo na kaya. Sabi niya, kaya ko, kuya. Kaya sinakay ko na ang ating pasahero. Ang fare pala niya dito, mga kachokoy, ay 700 plus. Pero ito na nga ang aking kinakatakutan dahil inaantok at nakainom siya, baka makatulog. Hindi pa nga kami nakalayo sa pinag-pick upan ko sa kanya. Nagsabi na siya sa akin, mga kachokoy, antok na daw siya. Paalam siya sa akin, sumandal sa likod ko. Natutuwa naman ang kachokoy nyo. Sana all may magpaalam sa sandal sa likod ko. Oy, joke lang yun ha. Baka maniwala kayo. Kayo bahala sa sakit ng dibdib nyo. Balik na nga tayo sa ating topic. Nakatulog na nga ang aking pasahero. Nahirapan ako magpatakbo dahil yung helmet ng pasahero ko tumatama sa helmet ko. Oy, mabuti pa yung helmet tumatama. Ang nagsuot ng helmet hindi tumatama. Ayun, dahil nakatulog na siya, dinandahan lang ang takbo ko. Dahil naka-intercom naman ako, mga kachokoy, kinakausap ko siya kaya lang hindi pa rin talaga obra dahil sa sobrang antok niya. Hindi mapigil antok niya, kaya habang binabaybay namin ang Roxas Boulevard, talagang dahan-dahan lang ang takbo ko dito. Pagpasok naman namin dito sa Quirino Avenue sa may Parañaque, tumigil ako dito. Kinausap ko siya, tinanong ko siya kung okay lang sa kanya, pasakayin ko na lang siya na iba sasakyan, jeep o anong sasakyan niya papunta pa uwi sa kanila para siyempre iniisip ko na maging safe siya kaysa dito kami sa motor, baka tuluyan siyang makatulog ng talagang malalim yung tulog tapos malaglag. Yun ang iniisip ko, mga kachokoy. Okay lang daw siya, kaya pa daw niya basta sasandal lang daw siya sa likod ko. Tapos sabi sa akin, delikado yan dahil tulog. Sabi ko, oo nga, tulog talaga siya. Kaya dandahan pa rin ang takbo ko. Iniisip ko na lang din na balik. Mabagal, basta safe kami pareho makarating, lalong, lalong safe ang aking pasahero. Hanggang marating na namin ang Bacoor, ganun pa rin takbo, takbo ko dito dahil tulog pa rin siya. Pero maraming beses ko rin siyang ginising. Pero maraming beses ko rin siya ginising. Tapos nagsabi naman siya sa akin, antok talaga siya. Kaya ganun, ganun na lang ulit. Hinayaan ko na lang siya makatulog, dandahan pa rin ang takbo. O fast forward ko na, mga kachokoy, tulog Pa rin siya at tuluyan na lang siya nagising nung sinabi ko na malapit na kami sa kanila. Kaya laking pasalamat ko, nahatid ko siyang ligtas at laking pasalamat ng aking pasahero dahil nakarating daw kaming safe kahit tulog daw siya. Kaya yung pamasahe niya dito 700 plus, ginawa niyang 900, bale kulang-kulang 200 din yung tip niya sa akin. Kaya sa mga kapwa ko MC Taxi Rider, kung sa tingin niyo pag-alanganin na talaga pasahero pagka hindi na kaya, mas mabuti nang huwag niyang ituloy ang booking para maiwasan ang aberya sa biyahe, para maiwasan natin ang problema, para maiwasan ang aberya ng ating biyahe. Kaya isa lang masasabi ko, ride safe sa ating lahat mga katsukoy. Follow and like sa ating FB page at pakishare na rin sa ating video. Maraming salamat, ride safe sa ating lahat. God bless you all.